Natatandaan mo pa ba ang Uniwide Mall sa lugar ng Las Piñas? Halika na at silipin natin kung ano na nga ba ang nangyari sa isa sa pinakasikat na mall na talagang dinarayo noong dekada 90. Kung inyong mapapansin, ang dating Uniwide Mall sa Las Piñas ay napalitan na ng Metro Mall. Hanggang sa taong kasalukuyan ay bukas pa din naman ito at marami ka pa din mabibiling mga samut-saring bagay. May mga pagawaan ng cellphone sa unahan ng mall, habang sa loob naman ay iba't ibang uri ng bagay ang maaaring mabili. Naaalala ko pa na sobrang sikat na sikat ang Uniwide Mall dahil sa abot kayang halaga ng kanilang paninda. RFC, Ever Gotesco at Uniwide Mall ang malimit namin puntahan ng aking pamilya. Sa aking pagkakatanda, ang malaking puno na nasa gitna ng mall ay ang elevator sa mall. Ikaw, ano ba ang natatandaan mo sa itaas na bahagi ng mall? Paki-comment naman sa baba. Naalala ko din na ang dulong bahagi ng mall ay ang kanilang grocery at bilihan ng mga iba't ibang uri ng gamit. Ano kaya ang nangyari kung bakit nalugi ang Uniwide Mall? Nakakalungkot lang isipin na ang isa sa kinalakihan namin na mall ay ganito na ang nangyari. Mananatili na lang ang masasayang ala-ala sa nooy dinarayo at patok na patok na mall sa Las Piñas. Ikaw? Ano ang hindi mo malilimutan kapag narinig mo ang salitang Uniwide Mall? Comment ka na sa baba. Bentong Peace!